talagang miss na miss na miss na miss ko na kayong lahat. Kamutan na din ha. Love na Daniel, anak ko. Lay Riley, Natasha Pearl. I love you so much. Uh, para mawala yung kung ni yung mama ninyo. Uh, sa dughan kay layo man ko din ha Permitin ni ninyo uh, dumduman ang akong kanta para sa inyo nung baby pa mo di ba memorize naman ni ninyo kinakanta ni mama ni <laughs> Twinkle, twinkle. Twinkle little star, how I wonder what you are. Sabayan niyo ako mga anak ko. Up above the world so high, like a diamond in the sky. <laughs> Twinkle. Tumabay ba kayo mga anak ko? Look na Kuya, anak ko, Lairaili Natasha Pearl, o Karamina. <laughs> Ayaw na ninyo limti nga kanta ha. Remembrance na nako sa inyo. Mga bata pa mo, mga ni Mama, di ba? Love you so much. Love-love mm, kayo ni Mama, mga ano. Monek kan ni mama diri. Kung dimino si mama sa inyo. Lab <laughs> kayo <mo> ni mama. <laughs> Kaya no ni mama diri na. nada mo na ha. Ayaw mo pag-away-away. Okay? Okay na. Go, smile. Like a diamond in the sky. Swing. jing twinkle, twinkle, twinkle kanta twinkle twinkle, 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 twinkle. I feel like I'm going to pass out. Here. star, how I wonder what you are. Ah, ah, bop, bop, what you are. Like like the sky. Twinkle, twinkle, the star, how I wonder what you are. Ah, ah, bop, bop, what you are. Like like the sky. ikaw na sa dahil kamuduhan ni Kuya kau. Kanta mo duha.